Miss ko na si Daddy.
Asa heaven na kasi yung daddy mo eh.
Daddy? Daddy! Mami, si Daddy!
Walang nabanggit sa akin yung asawa ko na may kakambal siya eh.
Hindi niya talaga babanggitin sa'yo yun. Kasi malaki galit sa akin nun eh.
Pwede bang mahalin mo na lang ako? Matututunan mo naman yun eh. Para mabuo na yung pamilya ulit namin ng anak ko.
Mami, miss ko na si Daddy.
Sorry anak ah. Asa heaven na kasi yung daddy mo eh.
Di ba pwedeng forever nandito na lang siya?
Huwag ka mag-alala anak. Kahit wala na yung daddy mo, andito ako, ha? Tutulungan tayo. Sige na anak. Pasok ka muna sa kwarto mo ha. Chloe, kumusta ka dyan sa Canada?
Oh, Virgo, eto. Okay naman ako. Ikaw ba?
<clears throat> May papakiusap ako sa'yo eh. Pwede ba bang ayusin yung mga requirements namin ni Alex para makapunta kami dyan?
Sus! Maliit na bagay. Sige, ako nang bahala dyan.
Alam mo naman, di ba, na nung nawala yung kuya mo, nahihirapan ako mag-move on eh.
Oh,
Bawat tingin ko sa sulok ng bahay, siya yung nakikita ko.
nako, lilipas din yan. Sige na. Ayusin ko yung mga requirements mo.
Ay! Alex!
Mami, bakit po?
Punta ka nga sa pintuan, may kumakatok.
Okay po. Daddy? Daddy! Mami, si Daddy!
Charles?
LA.
Sino ka?
Pwede mapunta sa loob. Ipapaliwanag ko.
Sorry nga pala ha. Hindi ako nakaabot sa libing ng kapatid ko.
Kapatid?
Kakambal ako ni Charles.
Huh? Teka lang. Walang nabanggit sa akin yung asawa ko na may kakambal siya eh.
Hindi niya talaga babanggitin sa'yo yun. Kasi malaki galit sa akin nun eh.
Daddy. Ay, dito nga pala. Pwede ba maging daddy na lang kita?
Oo naman.
Talaga po ba? May daddy na naman po ulit ako. Tsaka mommy.
Nga pala. Mag-stay ako dito ah.
Bakit?
Para ayusin yung mga papel ng mga pamana ni Daddy sa aming magkakapatid. Tsaka para matulungan ko na rin kayo. Kasi di ba wala na naman yung kapatid ko. Para maibigay sa inyo lahat.
Sige. Walang problema. Gusto mo ba yun, Alex? <clears throat> Sige. Ayusin ko lang yung tutuluyan mo, ha?
Thank you ah.
Yeah. Hi, Mami!
Diyan ka na pala. Sakto-sakto, nakapagluto na ako.
Thank you. Sige na. Tara, kain na tayo. Maghanda na ako.
Tapusin ko lang yung binabasa ni Alex, then sunod na kami.
Sige.
Sige na Alex, tapusin mo na yan.
Sige na.
Thank you ha. Alex, kaya ka lang.
Tubig pa?
So hit me up, you know it's all I'm waiting for. Oh, would you hit me up?
Ay! May lamok, may lamok.
I've been waiting my whole life.
Sorry, ha. Tulog ulit.
Oh, for you to hit me up. I've never felt this way.
Mars, condolence ah.
Mars!
Condolence.
Bumalik kayo.
Okay ka na ba?
Oo. Pinipilit ko maging okay, syempre, para sa anak ko.
Hmm. Nga pala, Mars, nakita ko nung nakaraan si ano ah, yung kapatid ni Charles.
Ah, sa LA?
Oo. Mm.
Alam mo, Mars, pakiramdam ko, nakaka-move on ako dahil sa kanya.
Mm.
Kamukhang kamukha niya kasi yung asawa ko eh.
Siyempre, kambal yun eh.
Alam ko naman.
Talaga.
Pero tuwing magkasama kasi sila ng anak ko, parang nakikita ko yung mag-ama ko eh.
Naku, Mars, wag. Kapatid pa rin ni Charles yun eh.
Alam ko naman yun eh. Sige na, Mars. Tapusin ko lang yung ginagawa ko. Magdidilim na kasi.
Ay nga pala, birthday ng anak namin. Tara, inom tayo.
Sa bahay niyo?
Oo.
Sige, tapusin ko lang to. Tapos magbibihis ako, sunod ako.
Sige.
Asahan ka namin ha.
Sige.
Bye-bye, Mars.
Bye-bye.
Ay pala.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Nainom kasi ako dun, naiwan ko yung susi.
Sige. Sige, maupo ka. Ah, gusto mo ba ng tubig?
LA? Ang kamukha mo kasi yung asawa ko eh. Pwede bang mahalin mo na lang ako? Matututunan mo naman yun eh. Para mabuo na yung pamilya ulit namin ng anak ko.
Ah, sorry ha. Hindi kasi pwede.
Bakit?
Ah, si Karen, asawa ko. Okay, sige. Aalis kami. Alam ko naman na ito yung magpapagaan sa nararamdaman mo. Ah, Karen, tara na.
Alex, bilisan mo, malilito tayo sa flight. Ano po?
Ah, Virgo. Buti naman, nabutan ko pa yun.
Ang ginagawa mo dito?
Ah, nga pala, ito yung mana ng kakambal ko. Makapagsimula na rin kayo dito ni Alex. Bali, nag-share na rin ako dyan para kay Alex.
Salamat.
Ah, Alex, lagi ka makikinig sa mami mo, ha?
Ito na rin kasi yung tamang desisyon eh. Para makalimutan namin lahat.
Nga pala Alex, pag namimiss mo yung daddy mo, video call mo ako, okay lang.
Thank you po.
Sige na. Malilate na kami sa flight namin eh. Alex, bless ka na sa tito mo. Sara mo muna yung pinto.